Ngayon po ay June 25, katatapos lang ng San Juan dito sa bayan ng San Agustin. At gusto ko pong ipakita sa inyo, mga kaboks, itong aming lugar dito sa Dakit-Dakit, San Agustin, Romblon. Siya po ang nagme-maintain dito ng kalinisan ng baybay dito sa Sitio Dakit-Dakit, Barangay Cagbuaya, San Agustin, Romblon, mga kaboks. Mga kaboks, tingnan niyo po sila. After nilang maglinis ay ito ay sinusunog nila yung mga kalat. Atin pong interviewin ngayon si Auntie Edna Saigon na kung saan siya ang nagme-maintain nitong kalinisan ng buhangin dito sa Dakit-Dakit. Auntie Edna, ilang beses ka maglinis nito? Sa isang araw, sa isang linggo, isang beses lang?
Adlaw-adlaw ngani.
Ah, araw-araw? Oh.
Hindi mo nalimpyuhan.
Oo nga, araw-araw pala ang paglinis nito. Eh, doon sa kabila, naglilinis din sila?
Wala.
Ay, hindi sila naglilinis. Dapat nililinis din nila. Kagaya nito, oh, talagang minimaintain ang kalinisan dito. Meng, pag di mo nalilinisan yan, na ano?
Ate kalingot. Kay adlaw-adlaw ginakuha ng umbak ang lingot.
Ah, araw-araw niyan?
Adlaw-adlaw.
Dapat linisin?
Oo.
Para?
Para kayo.
At saka, Ah, mabaho pala pag hindi mo nalilinisan.
mabaho. Oo, ay, ang mga kuan na, gamok nga halin sa dagat.
Ay, mo gana itong mga dahilan nga ni baho nin kwan.
Oo, baho.
Oo. Ay, kung bagyo ay ikaw ga nga linisan,
no? Arroyo, kay kadagko-dagkong lingot.
Oo, ay gabuli ka na kita todo parehas.
Oo, buli na, akwat.
Eh, yun ba, kaya ba ng 10 katao na ihilahin yon?
Ay, hindi.
Kapag ano, kapag high tide?
Pero kung may tao, Oo, kung, ay, oo, kung taob nga.
Oo.
Kung taob, hay galutaw na na siya.
Kaya ng 10 katao yan?
Kaya na ng aber duha ka tawo, ito, tulak na, kaya.
Talaga, ha?
Paglutaw na na, ay, ayos na.
Oo.
Dayon na na, kung dingding, dayon na.
Pero dapat yan ay doon sa Carmen, eh, no?
Oo, dapat yan na dito sa quarry.
Quarry. Eh, bakit kaya hindi nasunod yun?
Kaya natapos ko nung kwan dito. Ang butangan na.
Ah, dapat may, hindi pa naayos yun, mga lagayan doon?
Oo, hindi pa naayos.
Oo.
Hey, ano lang ba naman yung pagwawalis? Wala pa namang 20 minutes, di ba? Oh, tsaka libangan na rin, di ba?
Oh, libangan para mag ano ang budlay mo.
At saka pag nililinis mo yung kalikasan mo, parang may bumabalik din na grasya. Ha?
Oo.
Tsaka marami ditong nadayo pag kahit na hindi San Juan.
Aber San Juan.
Kahit hindi San Juan, di ba? Dito talaga sila at libre ang entrance.
Oo, libre nga.
At ang dagat eh puro nga yan batuhan. Ano nga ang tawag na?
Hunasan.
Yung hunasan eh, pero pag high tide naman yung dagat ay dito. Mula dito hanggang dito, isipin mo yan, oh. More than mga 10 meters yan na puro ano, buhangin, di ba? At saka doon sa malalim na yon, eh, hindi naman yan masakit sa paa. At yan ay buhangin din, Ming, no? Na kung saan ay yan ay Bermuda yata yan.
Oo, Bermuda.
<laughs> Oh, sa dagat. Kaya hindi masakit. Iyan naman po yun ang bayan ng Romblon Romblon or yung capital ng probinsya ng Romblon, Romblon. Kami po yun ni Iming ang nag-shoutout kanina doon sa Bingo Plus. Yan si Iming Saigon, ang aking kasama na tatakbo po ng konsehal ngayong 2028. Abangan niyo po dyan sa San Agustin, Romblon. Shout out nga pala sa ating mga masugid na mga taga-subaybay dyan sa Madrilejos family at nag-swimming po sila dito kanina. Kina Auntie Nita Tan, dyan kay Fe Mendizabal, sa kanyang mga kagrupo. Thank you for watching and God bless us all, mga kaboks.